Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, ayan, eto naman yung i-recommend ako sa inyo. Ayan, <laughs> hindi, nakatalikod yan. So eto po yung um, pangit na sulat ko, pero eto po yung uh, portable eight point five L C D writing tablet. Ayan, <laughs> sorry sa sulat ko. And it's uh, sixty-three pesos lamang. Ayan, so pwede nyo pong isulat din, pangsulat nyo sa kamay nyo. Or pwede nyo rin naman pong gamitin itong pencil niya. Pero I uh, suggest yung pencil na lang po ang pangsulat nyo. Ito po ay pwede rin sa mga chikiting natin. And para mabura lang siya, kailangan nyo lang pong pindutin to. There. So, ganun lang po siya ang gamitin. Bakit nga ba kailangan natin ito? Usually, di ba, pag may mga commands din tayo sa mga chikiting natin, pwede nating iwanan to sa table at ilagay natin yung mga kailangan natin sabihin. At kung creative din naman ang mga chikiting din natin, ay um, pwede na nilang gamitin to kung medyo ayaw nyo nagsasayang sila ng mga papers or um, ano pa mang mga materyales na kailangan nila pang kulay or what. Actually, hindi naman pang kulay kasi wala namang kulay to. Pero guys, sa halagang uh, sixty-three pesos, meron ka ng ganito. I mean, para sa anak mo or para sa'yo or para sa negosyo mo, kung ano man. Ayan, kung may binebenta ka, pwede mo rin ilagay dito. Again, ito po ay uh, ginagamitan ng battery. So, hindi lang natin matanggal ngayon. Wait lang. Tanggalin natin yung sa may battery niya. Yung battery niya, yung parang para sa may kwan, parang sa may, ay, wait lang. There. <gasps> Wait lang. Ang hirap niyang tanggalin actually. Pero yun na nga, yung battery niya ito. Yung parang sa may mga, uh, basta yun. <laughs> Parang sa may mga relo, ganun, yung tipo. Pero medyo malaki lang to. So, ganun lang din siyang ibalik. Wait lang. Ayan. So, ganyan lang siya ibalik. Tapos, pwede na ulit siyang sulatan. There. And, uh, maganda dito, actually, ginagamit ko to kung minsan. Kunyari, may produkto ko na um, katulad nito na inaanunsyo. Inaanunsyo talaga, ano? Or um, sinasabi sa inyo kung minsan nilalagay ko dito yung price. Para naman habang nagsasalita ako dito, accurate yung mga information natin. Pero ito ay uh, sixty-three lang yon, pero hindi ko ginamitan ng ganito. So medyo namali ako. Pero yun na nga, um, marami ding uh, pwedeng maging serbisyo sa inyo to. At saka meron din siya guys, kwan, lakan dito sa may likod. Para saan nga ba yung lock? So uh, meron ditong unlock tapos lock. For example, naglagay ka dito ng, nagdrawing ka dito. And ayaw mo siyang mabura, ilalock mo lang siya dito. So kahit mapindot mo siya, there, Hindi siya mabubura. Pero pwede ka magdagdag habang nakalock yun. Ayun yung kagandahan doon. Oh, ito na lang ang gamitin natin para hindi naman ko sa inyo. So, pwede kang mag-sulat uh, pa rin or mag-drawing pa rin dito kahit nakalock, pero hindi mo siya mabubura. Pero pagka tinanggal mo na yun, of course, ayan, i-click mo lang na gano'n, tapos, ayan, wala na ulit yung sinulat mo. So, sobrang ganda nga nito sa sixty-three pesos lang. So, kung gusto nyo nga pong bumili nito, ilalagay ko po yung link sa ilalim ng uh, vlog po natin. And guys, sobrang laki ng tulong nito uh, for me. Lalo na kung medyo, alam nyo yun, kasi yung tablet, mas mahal yung tablet talaga, yung legit na tablet na pwede kang magsulat. Pero eto guys, sixty-three pesos lang. Pwede na sa mga anak nyo, sa mga chikiting na mahilig mag-drawing. At sa inyo rin na may mga kailangan or to-do list na gagawin for today's video. Pero syempre, uh, iba naman yung gagawin nyo bukas. Pwede nyo na rin ilagay dito yung daily task din ninyo. Pero syempre, hindi rin siya um, pwede yung kunyari ilalagay mo sa may uh, bag mo. Tapos ma-scratch-scratch kasi masusulatan din po. Pero kung sa bahay-bahay lang naman, I suggest maganda rin na meron kayong ganito. So yun lang. Kung may gusto kayong iwanan na notes, pwede nyo rin ilagay dito. So yun lang. Maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. So kung gusto nyo yung video na to, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. At i-hit nyo na po yung notification bell para na ma-updated po kayo sa lahat ng ating mga videos or uh, sa lahat po ng ating mga updates. Ayan. And uh, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagko-comment dyan, nagla-like at nag-subscribe. Don't worry, nababasa ko po lahat ng mga comments nyo. And isa-isa po nating um, babasahin yan pagdating ng araw. Ay, <laughs> may ganun. Pero yung maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. Again, I love you all. Ang pangit ng puso, ingat kayo <laughs> lagi. See you again sa another vlog po natin. Bye-bye.